Hello, hello, hello! Hello, Philippines! Hello, world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs TV Vlog na sa inyo'y bumabati. <laughs> Chawot! Another day, another vlog na naman tayo. Diyos ko po, Rudy. Mga ilang araw din tayong hindi nagkita. At hindi rin ako nakapag-vlog. Nag-iisip kasi ako ng puhunan ko dito sa munti kong tindahan. Ayun, sinagot na ng kapatid ko ang puhunan. Ang ilalagay ko dito ay DIY dishwashing liquid at DIY pabango at saka pisonet. Yun ang gagawin ko dito. Uso ngayon dito ang pisonet. Maganda rin kasi meron akong sariling kita. Makapagte-therapy na ako. May pagkukuha na ako ng budget. <laughs> Maiba na nga lang tayo ng topic natin. Dumali na naman si Ka Labs TV ng kadaldalan niya. <laughs> Chawot! Pero good daw yon yung pagiging madaldal sa isang stroke para dumiretso na yung salita. At na-enhance na yung salita ko. <laughs> Diyos ko po, Rudy. Narito ang paksa natin sa araw na ito. Mahal mo kaya iniintindi mo na lang baka busy lang siya, kaya siya walang update sa'yo. Pero di mo alam, busy na pala siya sa iba. Ayan yung mga tanong sa akin. Ngayon ko lang masasagot ito. Nagmuni-muni muna ako ng panandalian. Akala mo busy. Yun pala, busy sa iba. Akala mo busy lang? Akala mo pagod lang kaya hindi nakaka-reply? Akala mo may trabaho lang at dapat unahin?
Pero habang lumilipas ang araw, nararamdaman mong may iba na. Nararamdaman mong unti-unti ka nang umuurong sa listahan ng mga priority niya. Hanggang sa bigla mo na lang nalaman, hindi ka pala ang dahilan ng pagiging busy niya. May iba na palang inuuna. Ang sakit, no? Ouch! Yung habang ikaw yung nag-iintindi, yung habang ikaw pilit umiintindi, yun pala may iba nang pinasasaya. Kaya bago ka tuluyang umasa, piliin mo na ang sarili mo. Kasi ang taong tunay kang mahal, hindi kailanman magiging busy para sa taong mahal niya. Gets mo? Very good! <laughs> Charot! Don't forget to subscribe my YouTube channel, Ka Labs TV Vlog, and don't forget to comment and share. And follow my Facebook page, Ka Labs TV. And follow also Richard Magallanes Berdon sa Facebook. O siya, magpapaalam na po tayo. Ito po si Ka Labs TV Vlog na sa inyo'y nagpapaalam. Bye-bye! <laughs> Charot!